buksan mo na! Ayan, so... Lawan ka! Hindi namin nagkamali! Marami na, inyak na! Lalo! 1,000,000 pesos! Nang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash, lahat-lahat, ay -lahat, eh, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos sa dalawang kahon ang pipiliin mo. So, Yung katse, ito na lang sa tapat ko. Bakit ayaw mo nitong isa? O, oh, dito na lang. <laughs> sure ka na, ito na muna. Oh, CJ, ito na lang. Okay, all right. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Ito, ito, na akong pinili, pero pero na pala. Mas nabebet mo to, no? Taon, dito na lang. Oh, sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin. Ay, Ready ka na ba? Go na? Ready na! Go ka na talaga? Rosmar, buksan mo na! Alam baka magpunta niya na. Kasi, kasi pa. Ate. na ko na nagpapahinga lang daw siya dito. Sa sasakyan kaya ayan. Boss, ang malakas. Eh. Yeah. Ay, free talk. Na nabig tinagawa ko kay Ma'am Pierre. So, natuwa guys, ilalagay ko sa vlog ko sa akin. And next naman Ready nga na ba sa po. next kahon, di ba? Nasaan ko to yung bahay ng pangarap mo? Ready nga na ba but... right uh, sa next kahon natin? Ayan, bakit taas nga lang, Saira? <laughs> so, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Huwag na sobrang taas. Ayan. <laughs> ito na yung next kahon, guys. So, ayan. 100,000. So, Oh <laughs> surprise ako sa kanagulat na lahat dahil dito nakapagod ako yung buhay ko na ito pala sa sinabi ko maraming salamat po sa blessing napisig ko po lahat yan so ayan, guys gusto ko magpasalaman sa Kasi Asia Kasi Asia Fit Asia Prime Philippines para sa 200,000 FSG so manufacturing 100,000 IMI Cosmetic Manufacturing 100,000 Selection 100, Lenas PSP Armin 100,000 100, at syempre sa Shift International, 500,000 cash! At hindi lang yun. Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash. Maraming salamat po, nailak to ako sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much. Kaya ang sinasabi ko, kaya ang lagi ko sinasabi na... <laughs> kaya ang lagi, ko sinasabi na, <laughs> kaya ang lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay. Hindi ito didiwata kasi kami ng asawa ko po. Nakatira lang kami. Panginoon, oh, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampalok, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya diwata, gamitin mo sa tama. Yes, ma'am, maasahan niyo po na magagamit natin ng tama. to, gagamitin ko sa pagninigusyo ko. Kung hindi, yes. itatabi ko po yung pera, siyempre for my future. Thank you po. Yes. Kasi alam niyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, Oh, aminado ako, gaya-gaya ako. Ay, <laughs> aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares, kasi mga beef. And tagal pa kuluin, pero nung nag-idea ako sa kanya na, pwede pala yun, karne, pork, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao, mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa 50, ah, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin... Tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. Yeah! Wow! Wow! <laughs> so ayan ang total buhalos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash lahat-lahat ay -lahat, eh, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Wow! Thank you po. Diwata, anong uh, pakiramdam na talagang uh, maraming blessing na ibinigay sa si Rosmar? Alam mo nagpapasalamat ako kay Lord dahil talagang uh, natupad yung panalangin ko lagi sa kanya na magkaroon ako ng pangkabuhayan, magkaroon ako ng ito bahay na rin to yung para maging office binigay sa akin ngayon. Tapos syempre yung 1 million na binigay ni Ma'am Rosmar. So ito kasi office siya, bahay din to na removable. So kahit saan pwede ko to ilagay, di ba? So, ayan, tingnan mo, hindi na po ako mag-ano, hindi na po ako mag-rent-rent, -rent, dito na po ako matutulog, napakaganda na nito, kama ang ilalagay ko dito.